Guys, welcome back again sa aking YouTube channel, uh, TIPRIDE T V. Ngayon guys, ang vlog natin ngayon ngayon ay uh, puntahan natin yung ano, tropa kong artista. <laughs> Yan, tropa kong artista. Yan, tagal na, medyo matagal na kami nagkita eh. Ayun, uh, chinat ko nga, at ito nga, papunta na ako. Ayan guys ha. Napakilala ko kayo sa tropa kong artista. Yan ang ating vlog ngayon. Ha? Ayan guys, later. So, yun guys, nandito na yung ano, sinasabi kong pupunta akong artista.
Magandang gabi!
Ayan, ayan guys ha, si, tawagin na siyang Esib, si parang Esib ha.
Alright! Rock, rock and roll!
Magulat kayo guys, artista to guys. Ngayon, para malaman yung pa bakit artista to, kasama ko kayo sa loob.
Ah, tara.
Ito nga, in-invite ako sa Coco Valley. Social yung ano niyo, oh.
<laughs>
Ano ba meron dyan, pards?
Ayan, ayan. Ito yung ano, ito yung Coco Valley Resort.
Yan.
Ayan.
Ah, ano ba meron dito?
Oh.
At parang napaka-social ng invitation mo sa akin.
Ayan.
<laughs>
Andun, may birthday party sa taas eh.
Ay, sige, may entrance ba ako?
Hindi na, hindi na.
Ay, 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 ay.
Hindi na. Sita namin.
<laughs>
Oh, salamat po. Sige, sir.
Ayan guys, ha, ito yung kaibigan kong ano, artista ha.
Alright, yan.
Siguro nagulat kayo, baka kayo ibang vlog ko.
Ayan, dito tayo dadaan sa may ano, sa may artwork na ginawa namin.
Ay, ay, ayan. Ayan na, sinabi na kagad kung bakit siya artista.
Oo.
Ayan guys, sakat ko muna. Mamaya natin pag-usapan itong ating binablog ko ngayon na si paring Esib.
Hmm. Alright.
Ayan guys ha, bago tayo pala kami tumuloy. Eh, kasi swerte tayo na-invite tayo sa Binyagan. Ayan no. So guys, bakit ko sabing artista itong aking ano, si parang Esib?
Binyag at birthday, oh.
Ay dahil sa mga art na yan.
Yan, yan.
Ayan guys, magaling siya mag-drawing dyan, no? Pre, ano ba tawag dyan?
Ayan, gawa namin.
Pag ganyan nasa wall.
Ito yung yung wall mural, yung fantasy mural para sa Coco Valley Resort.
Ayan. Ayan.
Yan, nagko meron siya mga paru-paro kasi Dasmariñas tayo.
Oo nga pala, ha?
Dasma tayo, Paru-Paro Festival, home of the Paru-Paro Festival, oh.
Talagang, talagang, talaga nakamotive guys, ha? Ito, diba? Kaya kagaling si parang Esib, no?
Yan, ito pa, ito pa dito. Ito yung ano, yung yung pool area, fountain pool area para sa mga kids.
Ah, ito, ito, ito. Ito, ito pa.
Tapos meron pa tayong slide pool doon.
Ayan, oh. Ayan guys, ha? Ayan. Slide.
Tapos ito yung malaking slide, ayan.
Ayan. Ah, talagang, pare, ha?
Oh, ayan. Welcome kayo dito, Coco Valley.
At, at talagang <laughs> bilag mo na rin ang iyong ano, sinoutout mo yung ano rito, yung mga yung Coco Valley Resort na matatagpuan sa ano to?
Oh. Oh. Dito pa, Barangay Paliparan three, Dasmariñas City.
Ayun, paliparan din. Kaya madali hanapin doon, hindi ka may ligaw sa Dasmariñas.
Alright, oh.
Ayan guys, ha? Dito ka. Medyo mahiya ito eh.
<laughs>
Baka nabigla sa vlog ko eh. Parang na-prank ko eh. Hey guys, ah, ano to eh.
Kaya ako eh.
Kaya tawag kong artista dahil na talaga napaka-talent niya.
<laughs> Salamat po, salamat po.
At hindi lang doon ha, may mga ano pa to, hindi ko alam parts ng tawag doon eh. Yung mga Yung, sculpture ba tawag doon?
Ah, mga sculpture. <laughs> Oh, meron, meron kami sculpture.
O, sabi mo rin, ano ba yung, ano ba yung mga tawag mo?
Oh.
Kasi ano kaya, advertising eh.
<clears throat> Ah, may umasa pa sa fiberglass, fiberglass molding.
Fiber, ayan.
Oh, yan.
Ano ba ba? Yung ano, yung, <laughs> styrofoam.
Mga styrofoam, nagawa rin kami ng mga styrofoam. Ito, ganyan, mga statue, ganyan, yan, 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 yan.
Ayan. Ayan. Ay, styrofoam pala yan.
Ano yan, ba, ba, semento yan, semento.
Pero in-styro muna.
Tapos may fiberglass.
Tama ba? Ah, naka-fiber muna.
Oh, tapos naka semento, tapos nilagyan ng fiberglass para double, ano, uh, protection.
Pero dumaan niya sa styro din. Hindi, hindi na.
Hindi na, ano yan, semento.
Ah, yun. Sabi mo ito. Pero may styro pala, no?
Oh, yung bukod pa yung styro.
Ah, so, ayan guys, ang uh, Coco Valley.
Hmm.
Ayan guys, ah, at ang aking, ulitin ko, ang aking artistang kaibigan.
Kabali, di ba? <laughs>
Ayun. Ay, wala ka ba? Shoutout yung ano, shop mo.
Ah, oh, yung shout, shoutout nga pala sa lahat ng mga nagkitiwala sa Emancipation Arts. Maraming salamat.
Ayun.
Oh, yun, yun.
Ayan. Uh, pakiulit.
Emancipation Arts Services.
Ayun. May contact number ba?
Yun.
O contact na lang ko?
Ah, hanapin niyo na lang sa ano, sa Facebook yung page Emancipation Arts Services para makita niyo yung mga project na natapos namin, sa yung mga sculpture namin.
Ah, may page. Ah, sige.
Alright. Salamat kaya pala kay TIPRIDE T V.
TIPRIDE T V. Ayan guys ha, lagay ko na sa vlog yung ano, pag na-edit ko yung mga gawa niya na.
Alright. O, ayan. Ito, ito yung wall natin para sa pic photo op nyo, sa mga souvenir photos.
Ayan guys. Ayan, ito pa, ito pa.
Ito, ito yung area na yan.
Ayan, oh.
Habang wall yan, di ba?
Huwag niyo lang kalimutan i-hashtag yung gumawa niyan.
Ayan. Oh. <laughs>
<laughs> Parang edit na.
Yan.
Ayun guys, thanks for watching. Ito lang aking short vlog sa aking uh, kaibigan na artist.
<laughs>
Kaya artist na siya. Kasi artist, ganun din naman yun, di ba guys? Thanks for watching. This is TIPRIDE T V. Yun ang aking vlog for today.
Alright.
<laughs>